The streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning guys, welcome back to our channel. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Today's vlog guys, maglilinis si Alan ng mga upuan guys na naalikabukan galing sa bodega namin. Ayan guys, samahan nyo kami. Maglilinis si Alan. Ayan guys, lilinis na si Alan. Ayan, lahat yan lilinisin niya guys. Ayan. Dami niyan. Sayang din naman kasi guys pag itapon nila to, medyo okay pa lahat itong mga upuan na to. Naalikabukan lang guys. Kaya yan, nililinis ngayon ni Alan. Yan, ginagamitan niya ng ano guys, pressurized water. Ayan. May halong ano na yan guys, sabon. Ayan. Mega love shout out kay Jamal. <laughs> Ayan guys. Ayan. Tapos bibilad na lang yan mamaya guys sa araw para mabilis matuyo. Ayan, ang dami niyan guys. Ito pala yung mga tanim na kamatis guys. Ang dami nang na-harvest dito. Pero marami pa rin ano, bunga. Ayan. At update naman pala sa malunggay. Ayan guys, sumibol ulit. Ayan, dahil pinutulan nila nung ano. Ayan. Tumubo ulit yung malunggay guys. Bilis tumubo. Ayan. Dami nitong lilinisin ni Alan. Ayan. Yan guys, pinatagilid niya para matanggal yung ano, yung mga buhangin. Kinapitan kasi ng mga alikabok guys nung nag-sandstorm ng malakas. Pasensya na kayo guys, medyo maingay yung ano, yung pressurized water na panglinis. Yan din yung mga aircon na nire-repair guys. Ayan.
Ito pang isa. Yan pa yung isa guys, nire-repair. Yan, mega love shoutout kay Jamal Bantuas, kay Kalakay TV, Judge Daily, kay 4M Explorer. Yan, mega love shoutout sa inyong lahat. Kay Nim Creation. Yan. Yan, nasa pangalawa na si Alan guys. Sobrang alikabok. Kinapitan ng alikabok kasi nung nag-sandstorm. Yan guys, ang lakas ng pressurize ng ano guys, para matanggal yung alikabok. Pwede rin ano yan guys, ginagamit namin ano yan, pang car wash. Yan. Yan guys, malapit nang matapos yung pang-apat. Ayan guys, nasa panglima na tayo guys. Ayan. Apat na yung natatapos ni Alan. Pero babanlawan pa yan mamaya guys. Ayan. May 12 pang natitira guys. Yan, good morning, good morning sa lahat ng masugid kong taga-subaybay sa aking mga manonood, sa aking mga videos. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
Alam pala isa kaya?
Ha?
Alam pala isa kaya?
Ayan guys, mga 5 na lang yung natitira. Ayan. Ito na yung mga natapos guys. Yan. Yan yung mga natapos guys. Pinataob na namin. May mga 6 pa guys yung natitira na hindi pa natatapos. Yan. Mega love shoutout kay Dennis Miranda, kay Mitchell Marsan, Jamal Bantuas.
Ito guys, yung mga hindi pa natatapos. Yan. Mga anim. Medyo ang kapal ng alikabok. Matagal na kasing na-stock sa bodega guys. Yan. Bale, pito pa pala guys yung hindi natatapos. May natakpan na isa. Ayan. Anim yan eh. Tapos yung pang pito. Ayan guys, tapos na. Hanggang dito na lang muli. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Bye bye.